Yung severe emphysema po kasi may panukat po tayo dyan na ang tawag doon spirometer. Pinabubuga sila tapos sinusukat yung hangin lumalabas sa baga nila. Di ba sabi natin kanina nung umpisa ng programa, pag naninigarilyo, natutunaw yung baga. So pag tunaw yung baga, mas konting hangin lumalabas. Yun yung, yun yung sumusukat nun kung kapos na yung hangin ng pasyente, spirometer. Okay, uh, kung severe ang kanyang reading, ang emphysema, ang importante para mapahaba ang buhay natin, of course, sundin yung mga payong gamot ng doktor nila at siyempre pag-iingat.
Emphysema.
Ingatan po natin na huwag tayong masisipon, huwag tayong mauubo. Lumayo kayo sa mga may sipon at may ubo para di po kayo mahawa. Dahil ang mga emphysema, basta masipon sila o maubo sila. Simpleng sipon lang ha, simpleng sipon. Yung pasingot-singot ganyan, susunod dyan, hingal na. So, iwasan nyo po na na lumalapit sa mga may sipon, may ubo pa. Isa yun sa mga nakakatulong na advice.
Ibang tips pa sa may emphysema, titigil nila yung paninigarilyo.
Of course, number one yon.
May- meron pa bang mga lifestyle, lifestyle changes?
Uh, Doc Willie, talaga yung tanggalin ng sigarilyo, kasi yun, yun ang pinagmulan. Alam niyo, meron na kami mga pasyente, kahit severe emphysema, pag lumuwag ang hinga, naninigarilyo ulit. Kasi lumuwag yung hinga sa gamot, babalik na naman sa sigarilyo. Huwag niyo, huwag na hong gagawin yon kasi yung ugat at ng problema yun nagmula sa paninigarilyo. Kaya yun po tatanggalin natin.
May tulong ba ang exercise sa may emphysema?
Um, konting exercise kasi hindi rin sila masyado makagalaw, Doc Willie. Pero sa lahat naman ng sakit, nakakatulong exercise. Exercise na kaya lang nila. Huwag pilitin kung hinihingal po sila.